Hi guys! Good evening! Welcome back to my channel again and welcome to Pherl TV! Ayun. At the moment, Mom, she is having her evening coffee because I felt tired. Okay, I am tired right now. We've been outside, we went to church, and then me and my daughter took our dinner outside. And then we used to buy some, what we call this, maritatas. <laughs> Okay, maritatas like ginger, like kamatis, kanting pang ano lang, pang sahog, okay? Pang sangkap sa mga luto-luto ba. Okay, so what is our topic for this evening, guys? Okay, ang topic natin for this evening ay, mahirap ba maging isang nanay? Ano ba ang dapat paghandaan ng isang dalaga na nagpaplano na maging isang mamshi or lumagay sa tahimik? Like, your boyfriend is asking you for a wedding and then you said yes. Okay, so for that, what are the consideration that you need to jot down if you want to settle down, okay? Ano mga dapat mong isaalang-alang bago ka mag-asawa? Bago ka maging isang wife, okay? Kasi guys, ako, nang si Mr. ko nagpo-propose noon na magpakasal kami, I said no. Okay, ang ganda no, haba ng buhok. I said no kasi nang sinabi niya yun, ang rumehistro agad sa utak ko, magiging nanay na ako. And hindi ko pa nakikita yung sarili ko bilang isang nanay. And alam ko sa sarili ko na pag ang isang babae naging isang nanay ay napakaraming sakripisyo niyang susuungin. Okay, kasi nakita ko yun sa mother ko eh. Kasi, bakit? Ang dami niyang anak. <laughs> We are 9 in the family, okay? Yes, we are 9 in the family. Pampito ako. Pangwalo dapat kasi may kambal yung kuya ko kaso namatay yung kambal ng kuya ko. So, naging pampito ako. And then after 14 years, nagbuntis ulit si mama ko and my eldest nephew legally become my brother, okay? And so, yun. Madaming sakripisyo ang pagiging nanay, okay? Kaya bago ang isang babae magsabi sa kanyang jowa na, oo, sige, pakasal na tayo, o kaya bago ka makipag-live-in, may mga ganun eh, di ba? Dapat handa ka na, okay?
So, anong mga paghanda na dapat ginagawa ng isang babae para ang kanyang buhay may asawa ay hindi natin masabi na kumbaga kumuha ka ng bato na ipupukpok sa ulo mo. Ayaw natin na mangyari yon, lalo na sa mga kababaihan, di ba? Napakahirap guys pag gano'n ang kahinatnan, okay? So, para sa akin na, ako, so, sabi ko kay Mr. ko, give me 3 years more to prepare. Okay, kasi inisip ko maging wife na ako, maging nanay na ako. But, ayun, nagpakasal kami after 3 years. Talagang sabi ko, paghanda ko yung sarili ko, emotionally, intellectually, physically, kasi, ano ko sa sarili ko, na kaya ko na ba maging isang nanay? Sabi ko kasi nung hindi ko pa kaya. Nakita ko sarili ko, bata pa ako at that age, 25 years old. Parang sabi ko, hindi ko pa kaya. At si mister ko, nakikita ko din sa kanya noon na you're not man enough to become a father of my children, okay? So, sabi ko, I said no. And then, sabi ko sa kanya, give me 3 years more. And after 3 years naman, and I told him, let's get married, okay? Magpakasal na tayo. Okay na ako. <laughs> Okay, so hindi minamadali ang pag-aasawa, okay? Huwag niyong madaliin. Magmahaba kayo ng buhok. Hindi pwedeng minamadali. Kasi pag minadali, sabi nga, hindi yan parang kaning isusubo na kapag napasok ka, iluluwa mo na. So, paghandaan ng pag-aasawa. Okay. So, anong paghahanda? Dapat ihanda mo ang sarili mo na, ano, maging ano ka, madiskarte ka sa buhay mo. Anong kaya mong gawin? Kaya mo na ba mag-produce ng, ano, can you make your source of, can you, ano yung tawag dito? Kaya mo na ba mag-negosyo, like that? Or do you have work? Okay? Kaya mo na magnegosyo sa sarili mo? Or makapagtapos ka ba ng pag-aaral at may isa ka ng maayos na trabaho? Kasi, ano yan, yung pag-aasawa, ano yan eh, partnership yan, eh, hindi yan laging lalaki lang. Kasi lalo na makatiming kayo ng mga lalaki na irresponsible. Kasi hindi natin masabi eh, di ba, yung ngayon okay yung lalaki, pag sunod na araw, hindi na sa inyo okay. So, weather-weather yun, di ba? So, ako, I'm very much lucky kasi si Mr. ko, we're 11 years. Turning 12 years na kami ni Mr. ko. So, I'm so happy kasi hindi pa rin siya nagbabago, na mabait pa rin siya sa akin, okay? And very responsible, okay? At ayun na nga. Yan. Pag magbuntis kayo, sino mag-alaga ng anak nyo? Sinong tutulong sa inyo?
Diba? Hindi naman kasi sa lahat ng panahon na nandiyan si Mr. nyo, alalayan kayo. Diba, nasa work, or makaramdam kayo ng panganak, <laughs> di ba yung mga ganon? At pag nakapanganak na kayo, sino ang magiging alalay niyo sa pag-aalaga ng bata? Sa panganganak mo, sino yung aasahan mo na, di ba? Saan ka manganganak? Sino magte-take good care ng anak mo? Magyayaya? Kasi napakahirap, guys. Pag gusto mo magtrabaho ulit, tapos wala ka makuha matiwala na yaya. So, dun papasok, dapat meron kang diskarte sa sarili mo. Like, in my case, I decided to leave my job way back 2016. And I'm very much confident because I know that I have so many home business to do, okay? Sabi ko kay Mr. ko, don't worry, tutulungan pa rin kita. And then to so many home business, online business. Tuloy-tuloy pa rin yun habang nag-aalaga ako sa anak ko. Kaya kahit small lang naman yung sahod ng Mr. ko that time, we survived. Okay, we survived. So yun nga, sinasabi natin na tinanggap mo yung <laughs> buhay may asawa na ano, dapat ano ka na. Sabi nga, matigas na yung panga mo, kaya mo na. Kaya mo nang tumayo sa sarili mong paa. Hindi ka masyadong dependent sa asawa mo na bubuhayin ka like that. Kasi hindi naman natin alam yung takbo ng panahon, di ba? So, dapat ikaw sa sarili mo. Papasok ka sa marriage, sure ka na sa sarili mo na kaya mo na magsakripisyo. Just in case na magkaanak ka, just in case na maging irresponsible yung asawa mo. Okay, so ganun yun eh. Para sa akin ah. So, fortunately, tama yung decision ko. Kaya nga sabi ko sa inyo guys, dapat you acquire skills from time to time. Kung ano yung pwede nyo matutunan, just keep on learning, learning and learning kasi sabi nga, 'di ba, mas maganda na marami kang source of income. Hindi man ganun kalaki, kahit maliliit, basta meron. Hindi lang nakaasa ka sa isang trabaho. Kasi once tinigil mo yung trabaho mo, at wala ka namang ibang skills, so nganga ka. Aasa ka na lang sa asawa mo. So, ang kagandahan na marami kang alam, you can do it inside the house, home business, while taking good care of your children. So, you can hire someone to help you because you can do home business. Okay? It's like that. So, sa pag-aasawa, talagang <laughs> financial aspect ang unang-unang konsiderasyon, guys. Kasi maraming mag-asawang nag-aaway. Maraming mag-asawa naghihiwalay. It's because they are not capable enough to provide the needs of their family, okay? At nag-aaway-away. Okay, so, yun muna. <laughs> Part 1 muna tayo. Bye and thanks for watching, guys. God bless.